May lumulutang na balita na may nagtraidor daw kay Haniyeh mula sa Iran. Halos laman ng balita ngayon ang pagkamatay ng leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh, kaliwa't kanang pukol sa Israel. Nauna nang nagpahayag ng matinding galit ang Hamas at nangako na gaganti at pagbabayarin ang Israel sa kanilang ginawa. Ganon din ang pangako ng Hezbollah, maging ang Houthis ng Yemen, and of course, ang Iran. Dahil ang Iran ang sumusuporta sa mga militanteng grupo na ating nabanggit at ang bawat grupong ito ay tumatanggap ng ayuda mula sa Iran. Ayon sa mga balita, tinipon na ng Iran ang kanyang mga proxies upang magplano sa kanilang pagsalakay sa Israel. Samantala, ayon naman sa Israel, ang kanilang gobyerno ay full alert ngayon dahil every now and then maaaring sumalakay ang mga kalaban, lalong-lalo na't napakainit ng ulo ngayon ng mga kalaban nito sapagkat namatay nga ang isa sa mga leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh. Sa unang pahayag ng Hamas, airstrike ang pumatay kay Ismail Haniyeh at sino ang may kagagawan nito? Ayon sa kanila, Israel. Bagay na hindi naman inamin ng Israel. Meron ng mga pahayag na inilabas ang Israel, lalong-lalo na sa konpirmadong pagpaslang nito sa isa sa mga leader ng Hezbollah. Inamin ito ng Israel, pero hindi nila inamin ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh. Maliban sa sinabi ni Benjamin Netanyahu na ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh ay naglalagay sa buong mundo a better world, inakusahan na rin ng Tehran ang Israel. Ngunit sa pagdaan ng mga araw, bunga na rin ng mga investigation, merong namumuong teorya na ang pumatay kay Ismail Haniyeh ay hindi talaga Israel, kundi merong nagbetray sa kanya mismo sa loob ng Iran. Paano ito nangyari? Ayon mismo sa report ng The New York Times, maging ng The Times of Jerusalem, inamin na rin ng Iran na hindi pala missile ang pumatay kay Haniyeh, kundi bomba. Bomba na kung saan inilagay, kung saan nakatira si Haniyeh. Pero ito ay magdadalawang buwan na. Kinumpirma ito ng The New York Times na merong bomba na inilagay sa Tehran kung saan nakatira si Haniyeh at ito ay 2 buwan na bago ang pagkamatay ni Haniyeh. Ayon sa report, ang balitang ito ay sinang-ayunan na rin ng Middle Eastern officials, kasama na rin ang dalawang Iranians at lalong-lalo na officials ng Amerika. Ayon sa ibang mga analyst, kung Israel ang pumatay kay Ismail Haniyeh, imposible naman na sa araw ng Miyerkules malalaman ng Israel na si Haniyeh ay titira sa bahay na yon, gayong 2 buwan na pala nakatanim ang naturang bomba. Ayon nga sa retired colonel ng USA, wala pa siyang nakita na ganitong sitwasyon. Ayon mismo sa mga opisyal ng Middle East, Masusi pa ang investigation na kanilang ginagawa ngayon at kumpirmado sila na ang naturang bomba ay 2 buwan na palang nakatanim sa bahay kung saan titirhan ni Ismail Haniyeh, at ito naman ay sinang-ayunan rin ng dalawang IRGC. Napakakomplikado ngayon ng investigation. Bakit? Sapagkat ang guest house kung saan nakatira si Ismail Haniyeh ay protected ito ng Islamic Revolutionary Guard Corps. Hindi basta-bastang makakapasok dito ang mga ordinaryong tao, lalong-lalo na mga foreigners. Ayon sa report ng Al Jazeera, ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh ay isang napakalaking embarrassment sa gobyerno ng Iran dahil lumalabas na mas safe pa si Ismail Haniyeh sa kanyang tinitirhan sa Doha, Qatar. Naku-question ngayon ang security ng Iran. Nagiging banta rin ito sa mga grupo na alyado ng Iran dahil mismo kung ang Iran ay hindi nila maprotektahan ang kanilang sariling bansa, paano pa kaya nila mapoprotektahan ang mga militanteng grupo na sinusuportahan nito? Dahil nga protektado ng IRGC ang lugar kung saan nakatira si Ismail Haniyeh, ibig sabihin IRGC din ang nakakaalam kung anong oras aalis si Haniyeh at anong oras ito papasok. Ayon sa limang opisyal ng Middle East, pinasabog ang naturang bomba gamit ang detonator noong alam na nila na si Ismail Haniyeh ay nasa loob na ng bahay at nang ito ay sumabog, madaling na confirmed na siya ay namatay na kasama pa ang isang bodyguard nito. Ayon sa report, wasak na wasak ang building kung saan nakatira si Haniyeh at ang bintana nito ay magko-collapse na. Ayon mismo sa IRGC, hindi missile, walang ebidensya na missile ang nagpasabog sa lugar kung saan nakatira si Haniyeh, kundi bomba. Taliwas na taliwas ito sa unang pahayag ng Hamas. Ayon sa kanila, airstrike daw ng Israel ang pumatay kay Haniyeh. Pero ayon sa mga partial investigation na lumalabas ngayon, kontra ito sa mga unang napahayag ng Hamas. Pero totoo daw na merong nakita ang Hamas na lumipad na missiles. Pero ang talagang nagpasabog sa lugar kung saan nakatira si Haniyeh ay hindi missile kundi bomba. Kaya lumalabas ang missile na kanilang sinasabi na mula daw sa Israel ay panglito lamang at ang pakay nito ay upang magkaroon talaga ng matinding kaguluhan sa Middle East. Kasi dahil sa pagkamatay ni Haniyeh, malaki ang possibility ng all-out war in the region. Bakit? Kasi kung sakaling sabay-sabay na umatake ang Hezbollah, Hamas, Houthis at Iran sa Israel, imposible naman na manunood lamang ang mga bansang alyado ng Israel. Nauna nang nagpahayag ang United States of America na kanilang poprotektahan ang Israel kahit paman mula nang magkadigmaan ang Israel at Hamas noong October 7 hanggang ngayon, hindi raw iniwan ng USA ang Israel. Kaya Napakalaki ng papel ngayon ng investigation kung ano nga ba ang totoo. Narito ang theory ng The Times of India. Iranian insider betrayed the rulers of Gaza. Pero merong question mark na nakalagay sa huli. Inamin rin ng Iranian officials na ang pumatay kay Haniyeh ay hindi talaga missiles, kundi bomba. Isang oras bago makumpirma ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh, na-focus agad ang possibility na Israel ang gumawa nito. Ayon sa mga naunang pahayag, gumamit daw ang Israel ng missile strike. Pwede ring gumamit sila ng drones or plane. Ito raw kasi ang laging pamamaraan ng Israel, lalong-lalo na noong nagsagawa sila ng operation sa military base sa Isfahan nitong nagdaang April lamang. Pero ang theory ito ay medyo napipilayan ngayon dahil paano raw gagawin ng Israel ang kanilang strike sa mismong loob ng Tehran at hindi namamalayan ng Iranian Air Defense System, at lalong-lalo na ito ay nasa capital ng Iran at kontrolado at protektado ng IRGC. At kung sakali naman na airstrike ng Israel ang pumatay kay Haniyeh, lumalabas na wala palang silbi ang defense system ng Iran. Pero yun ay isang theory lamang. Marami ngayon ang nag-aabang sa masusing investigation na kanilang isinasagawa. Dahil sa pamamagitan nito, malaki rin ang possibility na mapahupa ang gulo sa Middle East. At kung hindi naman, ay napakalaki rin ng possibility na mas lalo pang gugulo sa naturang lugar. Ayon naman sa mga Middle East official, kung totoong bomba rin ang pumatay kay Haniyeh, ibig sabihin, matagal na rin na pinag-aaralan ang planong ito mismo sa loob ng Tehran. Pero nang magsalita naman ang dalawang Iranian official tungkol sa pagkamatay ni Ismail Haniyeh, hindi raw nila alam kung paano at kailan itinanim ang bomba sa room ni Haniyeh. Ayon naman sa Israel, matagal na nilang hinahunting si Ismail Haniyeh at iba pang mga leader ng Hamas. Katunayan, pinagplanuhan daw ng Israel na i-assassinate si Ismail Haniyeh sa labas mismo ng Qatar, hindi sa loob ng Qatar. Pero ang nangyari kay Ismail Haniyeh mismo sa loob ng Tehran, ito ay ibang usapin. Bakit? Kasi ang Israel ay pwedeng makapasok agad sa Qatar dahil ang Qatar ay kasama ng Israel maging ang Egypt upang pag-usapan ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ibig sabihin, basta-basta silang makakapasok sa Qatar pero hindi sa Iran. Kaya lumalabas ngayon ang isang napakalaking possibility na meron daw nagbetray kay Haniyeh mismo sa loob ng Iran. Ayon sa Iranian official, alas 2 ng madaling araw sa Iran, naganap ang naturang pagsabog. Hindi tumunog ang mga sirena.
Indikasyon na walang missile na pumasok. At sa oras na yaon, agad na nagsagawa ng operasyon ang gobyerno ng Iran at tumambad sa kanilang mata ang wala ng buhay na si Ismail Haniyeh. Wasak na wasak ang lugar. Kasama na ring napaslang ang isa sa mga bodyguards nito. Meron namang isang deputy commander ng Hamas sa Gaza na nagngangalang Khalil Al-Haya, nandoon din sa Tehran sa araw na yaon. Agad siyang tumakbo sa lugar na kung saan nangyari ang pagsabog at kanyang nakita na ang kanyang kaibigan ay patay na. 4 na oras matapos ang pagsabog, ang gobyerno ng Iran ay nagdeklara na na si Haniyeh ay wala na. Bandang alas 7 ng umaga, ang Supreme Leader ng Iran na si Khamenei ay agad na nagpatawag ng emergency meeting sa kanyang mga officials. At sa kanilang meeting, nag-order si Khamenei na magsagawa ng strike sa Israel bilang pagganti sa nangyari kay Haniyeh. Hanggang ngayon ay wala pang nangyayari. Sana nga ay hindi na ito gawin ng Iran.